At nang umahon sa pangpang, ang langit agad nabuksan, at ang Espiritong tunay na naog at pumatnubay kay Jesus na poong mahal. At narinig naman dito boses ng Padre Eterno. Ipinangusap sa Berbo, ito ang wika'y anak ko minamahal kong totoo. Tuwang hindi ano lamang ang buong sangkalangitan. Angheles ay nag-awitan, pagpupuri walang humpay sa Mesiyas na maalam. Nang maganap na't matapos ang pagbibinyag kay Jesus, nagpaalam na tibobo sa kaniyang pinsa't irog na masintahin ngang lubos. Nagtuloy sa kabundukan si Jesus na poong mahal, at magkukulasyong tunay kusang napatukso naman sa demonyong tampalasan. Ano nga'y nang dumating na sa bundok na pinipita, pumasok ka pagkaraka sa isang yungib o kuweba, doon na nalangin siya. Di kumain kaunti man doon sa pag-aayunar, puyat gutom, sampung uhaw, tiniis na paminsanan sa apat na pungang araw. Nang maganap ng totoo pag-aayunar ni Kristo, nagutom na nga si Kristo, dito na nga ni tinukso ng mandarayang demonyo.